Dahil malapit na mag 10 o'clock guys, 10 o'clock ng gabi, magsasara na si Kuya AJ. Pero bago ako magsara, meron akong isi-share sa inyo kung ano yung mga ganap ni Kuya AJ today. Today is Wednesday. Wednesday today <laughs> guys. And super napagod si Kuya AJ ninyo. Pangalawang araw ko nang nag-duty sa aming tubigan. Share ko lang guys yung mga ganap ko. Yung hirap at saka yung kung ano yung dinaanan ni Kuya AJ. Lalong-lalo na, alam nyo naman na maingay kasi. Alam nyo naman na may sari-sari store si Kuya AJ, and aside from sari-sari store, meron pa kaming other business, yung aming tubigan. Kung saan ako nag-umpisa magsalita, magyaw-yaw, yon din ang pagdaan ng mga <laughs> tricycle. So, share ko lang na hindi po ganun kadali yung buhay ng isang negosyante, lalong-lalo na different ano yung business mo. Siguro, hindi ko pa kasi na-try na mag-branch na ganito yung sari-sari store. Wala pa sa plan, pero ewan kung baka soon <laughs> or baka hindi rin. Kasi meron na kaming tubigan, so kailangan naming ma-manage. And isa sa mga sakripisyo at saka isa sa pinakamahirap na part, lalong-lalo na pag may tauhan ka, is yung mag-adjust ka sa mga tauhan. Although andyan man yung tauhan namin, dalawang tauhan, isang delivery at isang naka-station talaga doon sa refilling station namin, siya na yung cashier, siya na yung taga-refill, siya lahat yung may oversee doon sa tubigan. Pero pag may mga problema, may mga kailangang ako yung pumunta, andyan talaga lagi si Kuya AJ, hands-on ako doon. So lalong-lalo na pagdating sa delivery, kung wala yung delivery namin, for example is si Kuya AJ po yung humahalili kahit na medyo may edad na si Kuya AJ, pero kaya pa naman magbuhat ng isang galon ng tubig. So kung wala talaga kaming delivery, ako talaga yung substitute doon, or kukuha ko ng ibang mag-labor. Ako yung mag-drive, and yung labor ko na makuha, siya yung ano ko, siya yung taga-buhat. Pero ang nangyari kasi dalawang araw na nasira yung aming tricycle na ginagamit sa pag-deliver. So hindi pa agad-agad na kumpuni dahil may kailangang i-welding doon sa kanyang attachment na tricycle, yung mismong kaha ng tricycle. So need ni Kuya AJ na andoon para yung multicab namin yung aming gamitin doon para sa delivery. So ganun po, ganun kahiktik ang schedule ni Kuya AJ. And aside from that, dahil marami ring kulang dito sa tindahan namin, so pag may mga bakanting oras doon, <laughs> Nag-i-extra si Kuya AJ mamili ng mga kung ano-anong paninda para dito sa tindahan. So sumasaglit ako sa suki naming reseller, namili ng soft drinks. Hindi lang ako nakapag-video guys dahil matagalan ako at saka minsan ano na si Kuya AJ na mag-video na yung madalian kasi yung ano, kailangan nating habulin yung oras para yung mga delivery namin sa tubig is makita din namin lahat na aming mga customer. So ganun ka tawag nito, yung kabisi po yung araw ni Kuya AJ. And kahit na hindi ako nagbablog guys, yun ang araw-araw na ano, routine ni Kuya AJ. Kung hindi ako mamili sa downtown, kung wala akong puntahan doon sa Uyanguren, kung wala talaga akong time, so dito lang ako namimili para po hindi maubusan yung ating mga paninda. At saka kung ano yung pinakakulang talaga, yun yung sinisikap ni Kuya AJ na mapunan para kung may hanapin yung customers, may hanapin siyang stocks, meron tayong maibigay kahit papaano. And maganda sana talaga kung makapunta si Kuya AJ na Uyanguren dahil malaki-laki po yung ano natin doon, tubuan. At saka alam nyo naman, pag sa mga wholesalers tayo mamili, medyo ano talaga, medyo konti na lang yung tubo natin dahil tinubuan na rin nila galing doon sa mga suppliers. So aside, ganun pa man guys, kailangan nating, sabi ko nga, punan yung mga ano, yung mga kulang-kulang dito sa tindahan. So need kong mamili <laughs> kahit na kanina nga wala akong bigas. So sumaglit talaga ako ng isang sakong bigas kahit papaano para meron kaming ma-retail or mabinta sa aming mga customer. Sayang guys, sayang yung paghanap ni customer ng bigas tapos sabi mo ay wala, naubusan. So namili din ako ng konting mantika dahil yung 2 galon na mantika binili ko sa Uyanguren is kunti na lang din yung naiwan. So bago siya maubos, kailangan ko na siyang i-refill, kailangan ko nang mamili ng pang buffer para hindi talaga ma-zero. So kahapon sumaglit din ako na mamili ng gulay. Kahit na kunting oras guys, kailangan mo talagang gamitin o i-maximize yung mga oras mo na kung pwede lang sana tayong matulog, dahil sa negosyong ito hindi pwedeng matulog ka guys or mamahinga. Tuloy-tuloy lang, kahit nga sabi nila kahit pagod hindi ka pwedeng matulog, or kahit na nakakapagod na hindi mo kailangang ipahinga. Pahinga lang siguro konti, pero kung gusto mo matulog, magnap lang konti, pero hindi talaga yung tulog na dire-diretsong tulog <laughs> dahil wala pong ano mangyayari sa business mo. At saka paano yung mga pangangailangan natin at saka paano yung puhunan na inailagak mo. So sa mga mag-uumpisa dyan guys, ito ano lang ha, real talk lang. Sa mga nag-uumpisa dyan na Akala nila madali, akala nila kikita ka agad. Walang kita ang tindahan, lalong-lalo na kaumpisa mo pa lang. May nakita nga ako or may nabasa ako sa mga, siyempre kalat sa social media, yung mga nagsishare na may nabasa ako guys na akala daw ng iba dyan is kung magtindahan ka, yung benta mo sa isang araw is yun na yung kita mo. So ang nangyayari, ang iba kasi hindi nila alam na yun pala is ano yun, yung kinikita mo or benta mo sa isang araw, hindi yun kita, benta pa lang yun. So kailangan mo paikutin yun, ibili mo ng panibagong stocks para ano, para ma-roll yung ano mo, yung capital. So hindi yon kita, klaruhin natin, hindi siya kita, benta yon na kailangan mo pang i-rolling para lalaki. At saka huwag, kung maaari lang, kung meron tayong ibang source, huwag natin gamitin agad na yun kaagad na yung kung sa Bisaya pa, saligan nato dayon tong atong halin sa kada adlaw para sa ato ang pang adlaw-adlaw nga pangailangan. Wala pong ano guys, wala ka pong kikitain diyan or wala kang maiipon kung panay ang benta mo sa isang araw is gamitin mo agad-agad or akala mo yun na yung kita mo, so gagastusin mo sa ibang bagay, hindi mo ibalik sa tindahan, hindi po lalago ang tindahan mo. So yun yung mga ano guys, mga akala mo simpleng bagay lang, pero kung hindi mo siya pinagtutuunan ng pansin, hindi mo ma-realize kung ano yung gusto mo mangyari sa negosyo mo. Hindi lang sa tindahan ito pwedeng i-apply, pwede nating i-apply kahit nasa ang business. Kailangan mo talaga guys nga mag-set aside, or kung may isang business ka, kailangan mo ring magkaroon ng other business para pwede mo siyang ano guys, pwede mo siyang gawing ano na, pwede mong yun yung isang business na yun, yun yung pagkukunan mo ng pangangailangan mo. Huwag doon sa, lalong-lalo na sa tindahan, ang hirap kasi alam natin na papiso-piso lang talaga yung tubo natin sa bawat item and kunting-kunti lang talaga yung kinikita natin. Sabi nga is hindi tayo sa negosyong ito is hindi tayo kikita ng milyon-milyon. So aabot lang siguro yan ng milyon kung malaki na talaga yung puhunan mo and stable na and nakapag ano ka na talaga guys, nakapag-ipon ka na. So ang secret dito is mag-ipon. So kung kaumpisa mo pa lang, huwag mo ipunin agad <laughs> kasi kailangan mo pa yang paikutin para lalaki at saka makadagdag ka pa ng iba-ibang mga paninda na kailangan mong idagdag sa iyong tindahan. And para hindi na po lalong humaba yung mga yaw-yaw ni Kuya AG, and dito na lang muna mag-end si Kuya AG, and salamat sa pakikinig, salamat sa pagsubaybay lagi sa mga ano ni Kuya AG guys, sa mga vlogs. And paki-ano na lang pala guys, paki-follow na lang din si Kuya AG sa ating Facebook page, AG Quimpo Vlogs. And masaya ako na ibalita sa inyo na ano na po tayo guys, meron na tayong ads on Reels, and yung pinakabago, pinaka-latest na nangyari sa page ni Kuya AG is meron na tayong in-stream ads kasi naka 5,000 or nasa 6,000 followers na si Kuya AG. Thank you, thank you sa aking mga kasari, sa aking mga ka-guys na lalong laging nanonood and laging na sumusuporta sa mga vlogs ni Kuya AG at kung saan, kung ano-ano pa man yung mga nai-upload ni Kuya AG na mga laag, mga adventures at kung ano-ano pa. And bago ako mag-end, <laughs> kasi May 15 ngayon, babatiin ko lang ng happy, happy birthday ang aking sister si Milan Kim or si Milan Italy dahil May 15 po ngayon, birthday po niya. And happy, happy birthday sis. And naway lagi kang nasa malusog na pangangatawan and bibigyan ka pa ng maraming blessings ni Lord. And tuloy-tuloy lang sa business mo. Alam ko kaya mo yan and nakasupport lang lagi si Kuya AG sa'yo. Ayan, and muli, happy, happy birthday, Sis Milan, Italy. Bye-bye!